Pasensya na po sa naiingayan ulit.
Oh.
Thank you po, An Anchit Pastores. Wala siguro kumakagat sa braso ni Papa Will. Wala nga po eh. Kaya may masakit.
Init. Pasok din dito yung init eh. Amoy na amoy ko eh.
Ding Mercado, thank you po.
Yun.
Sammy Soriano, hello. Casey May Hermosura, hello po.
Ah, bigay mo sa akin.
Ayoko.
Lucy Lignes, galing mo daw Pandoy.
Thank you.
Sige po, Ma'am Nanette. Check ko na lang po mamaya. Ano yan, Ma'am Elsie? Ano nga yung gamot dyan? Para sabihin natin kay Papa Will.
Kala mo ha?
80 daw kay Papa Will, dalawang butas. 10 daw ang butas.
Hindi, 70 lang. 70 lang.
Dalawa butas.
Ay, oh, dalawa butas. 80. Ano.
Oh, no problem.
Thank you, Ma'am Marilyn.
Tig 10 pala yung ano. Tig 10 pala yung butas. Sorry. Sana yung kalabudang, eh, tig lima lang.
Hindi po, hindi nga siya masaya, Ronnie Ronnie eh. May masakit sa kanya eh. Wow, thank you po. Thank you po, Renka Zabala. Nanonood din po yung ano nyo, yung anak ng amo nyo.
Chico, harap pa. Balik Ano sige.
Hmm.
Hmm, nabigyan na naman.
Baka sumakit at si Darna ang kasama, Papa Will.
Harap mo konti dito yung bahay. Harapan niya.
Bakit?
Ayan.
Yan. Nakakatawa talaga.
Meron kang honey, boy?
Joker talaga yan si Papa Will.
Meron honey?
Wala sa Renka.
Sayang yung 7 ko, mali yung paragos
Sapaw pa ako.
Honey?
ko.
Ano honey?
Honey?
Ay, wala.
Wala. Yun, di honey yun.
Sapaw na.
Saan? Alak yan. <laughs> Yan, maliit.
Hmm.
Hindi yan.
Kala ko honey.
Alak yan. Anong gagawin sa honey?
Hmm, sinapaw pa ako.
Basta, matitikman mo yung luto ko mamaya kung meron.
Meron. Nandun.
Tinapon na yun.
Kailan mo tinapon?
Silipin mo nga, nakalagay sa malaking bottle.
Ayun!
Yun.
Oh.
Hindi, brown sugar yan.
Ano?
Guys, wala ka na sapaw. Pwede ka na.
Dito sa taas.
Oo. Wala, tinapon ko na yun.
Pwede ka na umalis.
Ano to? Brown sugar yun?
Oo. Tingin. Hindi. Ano yan?
Ang brown sugar yun?
Oh, ano?
Oo.
Ayun na lang pwede yun.
Susan Aguilan, hello po. Thank you po, Renka Zavala. Pakisabi po. Thank you.
Ay, sabi ni Ma'am Irene, ano daw Gcash mo, Pandoy?
Yan. May pang ano tayo. Tawag doon. Sabihin mo nga.
Ang chemicals.
Pang chemicals.
May lason.
0961 56 97 556.
Dalawa na lang.
Ayun.
Yes.
Hirap to eh.
Na ano niyo po, Ma'am Irene?
Eh?
Hi, Ma'am Cherry Neri. Johnny Cebuada, hello po. Sige, Ma'am Elsie Rosinto, ano po, ah, pakita ko po mamaya yung ano niya, channel niya, ni Papa Will. Ah, ulit daw, Pandoy.
0961 56 97 556.
Ay, hindi umalis ah. Ay, nakabawas pa.
Ay.
Mayabang.
Yabang ha.
Buti di ka umalis. Dati maalis ka.
40.
Nire-release ako eh.
40.
Jess. Ano?
Thank you, Ma'am.